Nakipagplastikan ka na ba? Yun bang may ginawa kang isang bagay na alam mong dapat mong gawin dahil yun ang tamang gagawin, pero labag sa kalooban mo? Madalas nating madinig yung salitang plastic na ginagamit para tukuyin yung mga taong iba ang saloobin sa kanilang ginagawa. Yun bang inis na inis ka sa isang tao pero dahil kailangan mo siya, eh magpapanggap kang nakangiti para lang makautang o makahingi ng tulong na kailangan mo. Nandyan din yung wala ka namang kailangan sa iba pero di mo sila kasundo. Pero sa kabila nito, alam mong dapat na pakitunguhan mo sila ng tama pero pumuputok ang kalooban mo at tila nagsasabing, huwag kang plastic, magpakatotoo ka. Ano nga ba ang ating gagawin kapag yung ating damdamin at nararapat gawin ay hindi magkatugma? Kaya isipin muna natin to. Nakaranas ka na ba na hindi mo feel na pumasok sa trabaho pero pumasok ka pa rin? Kung oo, ibig sabihin ay nagawa mo ang tama kahit na iba ang dinidikta ng damdamin mo. Ang Diyos ay may mahalagang utos sa atin. Ang sabi ng Bible, ngunit sinasabi ko sa inyo na mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo. Tinuturuan ba tayo ng Diyos na magpaka-plastic nang sabihin niya na mahalin ang kaaway at ipanalangin ang mga umuusig sa atin? Ah, syempre hindi. Pero tinuturuan niya tayo na ang pag-ibig ay hindi lamang isang emosyon. Ito ay isang aksyon. May mga pagkakataon na nilalabanan natin ang maling damdamin para sa isang maling aksyon na madalas ay para lamang sa pansariling pakinabang. Ito ay mali. May mga pagkakataon na dapat nating labanan ang maling damdamin dahil pumipigil ito sa tamang aksyon. Hindi natin maaaring hayaan na ang isang tamang aksyon ay hindi mangyari dahil lamang sa maling emosyon. Nagpapakita ito na hindi sa lahat ng pagkakataon ay nauuna ang damdamin. Madalas kailangan mo munang umaksyon kahit na iba ang dikta ng damdamin. Hindi ka plastika ng ganito. Ito ay isang effort o pagsusumikap na labanan ng udyok ng maling damdamin upang magkaroon ng tamang aksyon para masunod ang Panginoon. Hindi natin pwedeng hayaan na ang ating mga maling damdamin ang siyang magdikta ng ating mga pagkilos. Kailangan nating gawin ang tama kahit hindi ito ang dikta ng damdamin. Kaya gawin mo ang tama. Ano man ang iyong damdamin at huwag mong hayaan na maging alipin ka ng maling damdamin at ito ang magpatakbo ng iyong buhay. Ang hinahanap ng Diyos ay pagsunod at laging tandaan na ang pagsunod sa Diyos ay hakbang na hindi mo pagsisisihan. Kaya, asa ka pa.